What's up sa inyo mga ginoo at ginang? Tayo na naman ngayon ay manonood ng isang episode ng Maria Clara at Ibarra. Kung ready na kayo, eh ready na ako. Let's get it on. Tuluyan na kayang magkain laban itong dalawang haliparot na to. <laughs>
Isa pa, hindi. Feeling ko may igaganda pa yun.
Hindi ako natutuwa sa inyo.
Asa lang, sir. Ito na to.
Tigil-tigilan nyo na yan, sipa sa gabi. Paano nyo makikita? Ayun o, ang ganda nung camera panning, no? Galing talaga nung director nito. Artistic yung pagkakagawa talaga nito. Oh, yung pag-ikot ng camera, yun yung nagpapaganda dun sa scene eh.
Ito lamang bang gagawin natin buong araw?
<laughs> Bored na si bakla.
Hindi ba talaga tayo maaaring lumabas?
<laughs> Bored yarn? Wala namang mall dyan sa inyo. Akay pupunta sa bukid.
Ayun siya! Sino?
Hala, nakita yung crush. Nakita yung crush niya.
Yung lalaking naiibigan ko. Yung nakaputi.
Hala.
Ay, kay Aurora, huwag kayong tingin ng tingin at baka makahalata.
Bilisan mo yung paypay.
Gawin mo ang itinuro namin sa'yo. Ipakita mo sa kanya na siya ay iyong naiibigan.
Correct. Bilis.
Paano nga uli iyon?
Bobong po. Papaypayin mo lang ng ganun, girl. Ganda nung garden. Galing nung ano, location nito. Saan kaya to? Oh, lilingon pa eh. Dumiretso ka na, Klay. Papulke. Pakit naman kasi to si Ibarra eh. Hala. Ay, dyan.
Madalian itong ginawa mong imbitasyon para kay Crisostomo at sa kanyang pinsan.
Pinsan.
Bakit kasama ang pinsan?
Para makaltokan.
Ay, kay Tia na de malo, Tia. Makilala ang misteryosang pinsan ni Crisostomo na ni isa sa atin ay wala pa nakakakilala.
Smart people to si ano ah. Si Maria Clara ah. Tama nga naman. Correct. Sabihin mo, tita. Sabihin mo. Correct.
Nakakaloka.
Ako din, naloloka ako sa'yo, girl. Naku, sinisi pa yung pamaypay.
Kaya kung ano-anong nararamdaman ko, kung ano-anong nakikita ko,
Sus, tulog mo lang yan. Puyat ka kasi ng puyat eh.
tama. Puyat lang to kasi hindi ako nakatulog kagabi.
Narinig ako. Huwag ka kasi mag-isip na mag-isip.
Kakaisip sa kanya. Falling in love? Ay! Ay, naku, Klay.
No, no, no. Di pwede, Klay.
No.
Di pwede. Panggulo ka eh. Umalis ka na nga dyan sa Noli Me Tangere eh. Sabagay, hindi rin naman magkakatuluyan si Ibarra at saka si Clara. Oops, spoilers!
Gigigil na ako sa'yo eh.
<laughs> Ako din eh, nanggigigil sa'yo eh.
Kasi naman, Klay, usapan di ba bawal ma-fall?
Pilosopo Tasyo, kalto ka mo nga ng isa yan.
Akalain kong nasilayan kong muli si Don Rafael.
Hoy, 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 hoy. Doon sa mga nagko-comment dyan na kamukha ko si Don Rafael, ha. Sapatusin ko kayo. <laughs>
Nadinig kagabi.
Ang alin po?
Anong nangyari? Ang mga lintik at ang mga tumatangis na nalintikan.
Blind item. <laughs> May pa-blind item pa si Lolo. Sino i-teach? Oh, ano? Konsensya ka, girl.
Don Ibarra?
Naku.
Binibining Klay.
Naku.
Ate Sisa?
Ayan na.
Basilio, ano nangyari?
Kami ho ipatungo ngayon sa simbahan. Pero buti na lamang at nadatnan ko kayo dito.
No! Hindi na ito ang dapat na nangyayari.
Kalandian mo kasi yan.
Teka. Nasaan si Crispin? Ano bang nangyari sa inyong magkapatid kagabi?
Pagpasensyahan niyo na ho ang aking anak.
Hindi makapagsalita sa takot.
Hayaan niyo ho ako na lamang ang magkwento.
Na-trauma na.
Nay, nay, kung nais mong tumagal ang aking buhay, kailangan akong mamatay.
What?
Kandila!
Ayan na, nag-start na mapraning si Aling Sisa.
Itong bata naman ay...
Sinong bata?
Si Crispin. My gosh.
Kaya kayang baguhin ang nakalipas.
Ay. <laughs> Hindi na ako natutuwa sa mga nangyayari, ha. Ganun-ganun lang yun. Tapos na agad ang isang episode. Na-stress lang tayo, <laughs> beshi. O, paano mga Ginoo at Binibini? Muchos gracias sa inyong panonood. Kita-kits sa susunod na episode.